Tahimik nating ihanda ang ating puso at isipan. Sa pagtatapos ng araw na ito, lumapit tayo sa presensya ng Diyos na may pusong nagpapakumbaba at nagpapasalamat. Ialay natin ang lahat ng ating pagod, takot, tagumpay at kabiguan. Sa gabing ito, hingin natin ang kanyang kapatawaran, kagalingan at kapayapaan upang tayo'y makatulog ng may kapanatagan sa kanyang piling. Manalangin tayo. Aming Ama sa Langit, kami po'y lumalapit sa iyo sa pagtatapos ng araw na ito. Salamat po sa lahat ng biyaya at pangyayaring aming naranasan. Mabuti man o mahirap, alam naming kasama ka namin sa lahat ng sandali. Salamat sa kalakasan ng katawan, sa bawat hininga, at sa lahat ng taong nakasama namin ngayong araw. Salamat sa iyong walang sawang paggabay, sa iyong pangunawa at sa iyong katapatan. Panginoon, patawarin mo po kami sa lahat ng aming pagkukulang. Kung kami po ay nakasakit, nakalimot, o nagpabaya, linisin mo po kami. Hugasan mo ang aming puso't isipan ng iyong banal na dugo at ituwid mo ang aming landas. Sa gabing ito, itinataas namin sa iyo ang aming buong pagkatao. Kami po ay pagod, may mga alalahanin, may mga tanong na hindi pa nasasagot. Ngunit kami nagpapahinga sa katotohanang hawak mo ang aming kinabukasan. Hindi mo kami pababayaan. Aming Diyos, ipagkaloob mo sa amin ang isang mahimbing at payapang pagtulog. Ipagkaloob mo rin po ang kagalingan ng aming katawan. Hipuin mo po kami ng iyong mapagpalang kamay. Alisin mo ang lahat ng stress, kaba at pag-aalala. Panginoon, binibigay namin sa iyo ang aming pamilya. Iligtas mo po sila mula sa anumang kapahamakan. Protektahan mo kami sa buong magdamag. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang kami bantayan habang kami natutulog. Inaamin po naming hindi namin kayang mag-isa ang buhay na ito. Kaya sa bawat gabi, isinusuko naming muli ang aming mga plano, ang aming kinabukasan, at ang aming buong pagkatao sa iyo. O Diyos, bigyan mo po kami ng panibagong pag-asa sa aming paggising bukas. Ihanda mo na ang mga biyayang aming tatanggapin.
Ibigay mo po sa amin ang lakas na kailangan namin upang patuloy na lumakad sa landas na may pananampalataya. Salamat po, Panginoon, sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Salamat sa presensya mo na kailanmay hindi lumalayo. Aming Ama sa Langit, lumalapit po kami sa iyo ngayong gabi na may pusong mapagpakumbaba, mapagpasalamat at uhaw sa iyong presensya. Maraming salamat po, O Diyos, sa isa na namang araw ng iyong kabutihan. Tunay na ikaw ay tapat sa lahat ng oras, sa galak man o sa lungkot, sa tagumpay man o sa pagsubok. Panginoon, bago po kami humimlay, nais naming alalahanin ang lahat ng biyaya na iyong ipinagkaloob sa amin ngayong araw. Salamat po sa hininga ng buhay, sa aming kalusugan, sa pagkain sa aming hapag, sa tahanang aming pinagsisilungan, at sa mga mahal naming kasama sa buhay. Salamat sa katahimikan ng gabi. Salamat sa mga aral ng maghapon, mga bagay na nagpapalalim sa aming pananampalataya. Panginoon, patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Kung kami man ay nakapagsalita ng masasakit na salita, nakagawa ng hindi kalugod-lugod sa iyong paningin, o nakaligtaang tumulong sa aming kapwa, patawarin mo po kami. Linisin mo po ang aming puso't isipan. Ibalik mo kami sa iyong yakap ng habag at biyaya. Sa gabi pong ito, ipinagkakaloob namin sa iyo ang lahat ng bumabagabag sa aming isip at damdamin. Kung kami man po'y may takot, kabiguan, sakit sa puso, o pagkadismaya, hinihiling namin na kayo na po ang magdala ng lahat ng ito. Palitan mo ng kapayapaan ang aming mga alalahanin. Palitan mo ng liwanag ang anumang kadiliman sa aming puso. Palitan mo ng pag-asa ang bawat bahagi naming nanlalambot at napapagod. Panginoon, itinataas po namin ang aming pamilya. Kayo po ang aming tagapagtanggol. Ipagkaloob mo ang iyong banal na proteksyon sa bawat isa sa amin. Ilayo mo kami sa anumang kapahamakan, sa mga sakit at sa masasamang espiritu. Palibutan mo kami ng iyong mga anghel. Hayaan mong ang iyong kapangyarihan ay maging aming kublihan ngayong gabi.
Sa aming pagtulog, naway makaranas kami ng mahimbing na pahinga. Hipuin mo ang aming katawan at kaluluwa. Patigilin mo ang mabilis naming isipan. Kalmahin mo ang tibok ng aming puso. Bigyan mo kami ng panibagong lakas para sa bukas. Nais po naming gumising na may bagong sigla, may bagong inspirasyon, at may matatag na pananampalataya. Dalangin din po namin, Panginoon, ang aming mga pangarap. Kayo po ang nakakaalam ng laman ng aming puso. Nais po naming ipagkatiwala sa inyo ang lahat ng aming mga balak at mithiin. Kung ito po'y naaayon sa iyong kalooban, naway inyong tuparin sa tamang panahon. Kung hindi pa po ito ang tamang oras, bigyan mo kami ng lakas ng loob na maghintay at pananalig na hindi mo kami kalilimutan. Aming Diyos, alalahanin mo rin po ang mga nahihirapan ngayong gabi, ang mga walang tirahan, ang mga may karamdaman, ang mga umiiyak sa katahimikan. Kayo po ang Diyos ng lahat. Iabot mo ang iyong habag sa kanila. Maging kanlungan kanila sa kanilang kalungkutan. Panginoon, maraming salamat sa iyong pag-ibig na kailanmay hindi nagmamaliw. Salamat sa iyong biyaya na laging bago sa bawat umaga. Salamat sa pagkakataong ito na makapagpahinga sa ilalim ng iyong mga pakpak. At bago po kami tuluyang pumikit, nais naming purihin ka. Sa katahimikan ng gabi, sa lalim ng aming puso, sinasambit namin, Ikaw ang aming Diyos, Ikaw ang aming kalakasan, Ikaw ang aming kapayapaan. At bago kami pumikit ngayong gabi, kami po ay nagpupuri sa iyo. Ikaw ang aming Diyos, ang aming tagapagligtas at aming pag-asa. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen.